Hi mga kasari, for today's video, ayan, mag-actual bentahan muna tayo. Pero bago ako mag-actual bentahan mga kasari, i-share ko muna sa inyo itong senaryo ko ngayong araw na ito. Skuporo di, meron pong bumili sa akin ng isang katol at ang pera niya ay 100. Sinong nakaka-relate sa mga ganitong bagay na meron talagang mga customer na nagpapabarya lang at dinadaan sa pabili? Sa mga ganong klaseng bagay mga kasari, panatilihin natin na magtambak ng maraming barya or maraming coins sa ating munting tindahan dahil yung ating mga customer is hindi talaga natin maiwasan na pabalik-balik silang waring bibili, yung pala is magpapabarya lang. Dahil alipin tayo ng salapi mga kasari, is no choice tayo kundi baryahan yung ating customer. Dati mga kasari, hindi talaga ako nagpapabarya pag buo ang pera nila. Lalo't lalo na pag bumibili sila sa akin, iisang item lang. Kaya lang talaga mga kasari, napapansin ko, halos wala nang bumibili sa akin kasi alam nila na hindi talaga ako nagpapabarya ng pera nila pag alam kong buo. Lalo't lalo na yung mga taong hindi naman bumibili sa akin at bumibili lang kapag magpapabarya. Ang ginagawa ko noon mga kasari, kahit gaano pa yan kalaki ang pera nila tapos iisang item lang bibilin sa akin, hinding-hindi ko po talaga pinagbibigyan or pinagbibilan. Kaya lang napansin ko na parang wala nang bumibili sa akin kasi yun na nga, hindi nga ako nagpapabarya. Pero simula mga kasari, nung nag-iipon na ako ng barya at dumadami na yung aking mga coins sa aking lalagyan, pag meron nang bumibili sa akin na buo ang pera tapos nag-iisang item lang ang binibili, pinagbabaryahan ko na sila mga kasari at pinagbebentahan ko na sila. Sayang din kasi mga kasari yung benta pag tanggihan mo yung binibili nila tapos buo ang pera nila. Kaya ngayon mga kasari, isinahayaan ko na lang kahit gaano kalaki ang pera nila or ilan man ang bibili nila, pa isa man yan or pa dalawa, binabaryahan ko na mga kasari kasi nanghihinayang talaga ako sa benta. Kaya sa kapwa ko dyan mga kasari, kailangan talaga natin mag-imbak ng maraming barya or maraming bills para sa ating munting tindahan. Nang sa gano'n naman, pag merong bumili sa atin na malaki ang pera na dala nila tapos isang item lang, is meron tayong maibabarya sa kanila. Dati mga kasari, yung nasa taasan is hindi sila bumibili sa akin kasi alam nilang hindi ako nagpapabarya. Pero ngayon mga kasari, kahit gabi pa yan or kahit anong oras or kahit gaano kalaki ang perang dala nila, pag meron akong barya, pinagbabaryahan ko sila. Kesa naman mga kasari, mawawalan tayo ng benta or ng customer. Ayan, ugaliin na lang talaga nating mag-imbak ng mga barya para nang sa gano'n naman is meron tayong maibabarya sa ating mga customer. O siya mga kasari, tapos na nga pala akong gumawa ng yelo at magsasara na nga pala ako hanggang bukas muli. Bye-bye!